Uh, kumusta mga kababayan? <clears throat> uh, malungkot na balita. Uh, padami ng padami ang uh, nabiktima ni Kristine. Akalain ninyo, yung Batangas pala, ang daming nasawi mga kaibigan. Uh, dahil naman sa pagguho ng lupa, hindi sa baha. Sa pagguho ng lupa, uh, yan po ang uh, sinasabi ko. Uh, kailangan talaga po ang ating sarili, uh, tayo po mismo ang makiramdam. Pagka medyo uh, tabing bundok ka, medyo lumikas muna o tabing ilog. Kasi yan po, hindi po inaasahan. Akala ko nga eh, ang Batangas ay uh, ligtas na. Ay bulubundukin kasi yung Batangas mga kaibigan. Dito sa Laguna, uh, hindi lahat ditong lugar uh, bulubundukin. Uh, karamihan dito uh, patag. Uh, mga bulubundukin yan talaga ang Batangas. Ngayon, ang pag-usapan natin uh, ang pamagat na ating video. Paano ba maiwasan ang uh, sakuna? Uh, isa lang ang uh, ano diyan mga kaibigan. Panalangin, unang-una panalangin at uh, pangalawa, uh, makiramdam, makibalita. Oo, hindi po pwedeng mag-antay tayo ng magliligtas sa atin, ng mga rescue na yan. Kasi sila po mismo hindi po makakadaan pag mayroon ng kalamidad. Kaya napakahalaga po uh, makibalita po. Wala na pong pagkukulang ang ating uh, pag-asa. Ang galing na po ngayon ng ano. Bawat ano nga eh, tumutunog ang aking cellphone eh. Pag uh, sabi nga may red uh, warning, rainfall uh, advisory, tumutunog po ang ating mga cellphone. Uh, kaya wala na pong pagkukulang na uh, sabihin natin na bakit hindi hindi walang babala. Kompleto po ngayon sa babala ang pag-asa. Ah, uh, lahat. Uh, kaya lang po, ako minsan hindi po natin naunawaan ang uh, tamang uh, kaligtasan pag may bagyo. Alam niyo ang uh, kalamidad, iba-ibang klase. Uh, may sunog, uh, di ba? Kal- kalamidad din yan eh. Pero kapabayaan ng tao. Ang uh, kalamidad talaga ng kalikasan, ay ang bagyo o lindol. Pero hindi po yan uh, sinasabi na <laughs> uh, pinarusahan ng Diyos kaya binagyo. Uh, kaya nilindol, pinarusahan ng Diyos. Alam niyo ang Diyos, uh, <laughs> ayaw po niyang mayroong mapahamak. Uh, yan po talagang uh, natural na kalamidad. Uh, uh, manalangin tayo at uh, kumilos, iligtas ang sarili. Yun po ang para sa akin. Uh, siyempre, kanya-kanya naman tayong pananaw. Uh, ayun na nga. Kakaiba ang ano eh. Ah, kung nabalitaan ninyo, ang Kristine pala, talo na niya si Ondoy <laughs> sa, sa da, binagsak na ulan. Uh, pero, oo, talo talaga. Kasi mas, uh, si Ondoy, mas mahina ang hangin. Puro ulan lang yon. Si Kristine, maraming winasak na tahanan.
Maldita talaga si Kristine, ano? Eh, haluan lang natin ng konting uh, pasaya. Totoo yan mga kaibigan. Ah, ah, siyempre, yung pag-asa nga eh. Ah, tal- talo na si Ondoy sa binagsak na ulan. Eh, kung dagdagan mo pa ng hangin, walang sinabi si Ondoy talaga. <laughs> Kasi si Ondoy, ah, siyempre, alam na alam ko yon na uh, bumagsak talaga, ulan lang, walang hangin, mahinang hangin lang. Mm, itong si Kristine, maraming winasak na tahanan. Ah, hangin at saka yung mga landslide. Kaya po, ah, paano nga natin maiwasan ang uh, sakuna? Makibalita, manalangin. Hindi po pwede na uh, nananalangin ka tapos ang iyong bahay nandoon sa tabing ilog. Panay ang panalangin mo, nagluhod ka pa. Mamaya, anod na yung bahay mo, kasama ka. Kaya po, importante po na ano po ay, ang sabi nga ng Panginoon, uh, kumilos ka tao, uh, tulungan kita. Hindi po pwede, hindi po pwede. Wala, walang uh, ano, kailangan ay tayo mismo ang uh, makiramdam. At uh, may pagkakataon uh, lumikas. Ayun na, dito, nakiramay ako dito sa Batangas mga kaibigan. Uh, tabi lang namin yan, Laguna kami. Ibig sabihin, uh, hindi rin po inaasahan dyan. O, kung saan ba yung mga landslide, Lipa, uh, Talisay, kasi mga bulubundukin yan eh. Uh, dyan po, uh, hindi nadali sa baha, nadali sa pagguho ng lupa. Kaya po, yan na po ang sinasabi ko. Pag nandiyan ka nakatira sa gilid ng bundok, tapos may parating na bagyo, ay pwede naman na lumikas muna tayo doon sa mga kamag-anak. Uh, ang landslide, hindi naman lahat ng bundok mag-landslide eh. Ah, mayroon naman ah, hindi masyado matarik. Yung mga matarik, siyempre doon yan. Kaya po, pwede po lumipat muna tayo dito. Ah, ganyan. Hmm, mga marami naman kamag-anak. Hmm. O kaya sa mga lokal natin na ano, sa ating mga lokal opisyal, ay yun na po sana. O handa naman yan mag-ano, kaya lang kung minsan, may nakita nga akong balita eh, yung matanda na ayaw pa rin lumikas. Di ba? Eh, ano yan mo yung babantayan mo yung ari-arian mo kung ang buhay naman ang mawala. Ang ari-arian, madali lang pong kitain yan. Ah, di ba po? Uh, at saka ano mga kaibigan, pag tumutok kasi kayo sa balita, uh, halimbawa, uh, parating ng bagyo, alam na alam kung anong araw, anong oras. Oh, bakit inabot ka pa roon? Di ba? Ibig sabihin, kung marami kang gamit, yung mahalagang gamit, pwede mo nang ihakutin doon sa ligtas na lugar, kung tabing ilog ka. Marami naman doon ano eh, Kung ayaw kayo tanggapin sa barangay, di pumunta muna kayo sa mga kamag-anak. <laughs> Ay, alam ko naman sa kuminsan, ang ating mga rescue, mapupuno din kasi yan kung tatambak tayo doon. Di ba? Eh, kailangan uh, umano muna sa mga kamag-anak. Um, kahit siguro mga kakilala, eh, kumpare dyan ang mga mabait eh. Ah, kutin muna doon ang gamit at uh, alam naman talaga na kung gaano kalakas yung bagyo. Wala na pong pagkukulang ating pag-asa. Yan si Kristine eh. Mahina pa lang siya. Ha? Low pressure pa lang siya. Ah, sabi ng pag-asa, pagbabago-bago ang galaw, pero magiging super typhoon nga ang hula nila dyan eh. Tinataya. Oh, hindi, hindi naman siya nag-super typhoon, pero signal number three at anong daming ang ulan, sinabi na ng pag-asa yan. Wala nang pagkukulang sila. Kaya po, ganun po ang gagawin, uh, maaga po sa balita. Uh, kaya po ako nandito din. Eh, ako nag, uh, gusto ko rin po makatulong sa tao. Kahit hindi man ako sumweldo dito sa Facebook. Pero kung uh, masanay kayo na dumadami ang manonood sa aking mga video, eh, kasi kapulutan ng aral, ay susweldo ako rito. Pati sa YouTube. Kaya po sana uh, uh, pilitin kong araw-araw makapagbigay ng balita sa inyo. Kasi po itong siguro mga tatlong araw. Ayan na. Ayon sa pag-asa, ha, makakapahinga tayo. Medyo yung mga hindi nakapaglaba, maglaba-laba muna ngayon hanggang uh, bukas, hanggang Lunes. Kasi uh, alam niyo ba mga kaibigan, uh, si Kristine na uh, posible daw doon na bumalik. Oh, binalita ko na yung kahapon. Posible na bumalik uh, dahil po kasi kung minsan naghahatakan yan eh. May darating naman itong si Leon. Ah, ginagawa nga ng joke yan, babalikan si Leon. Ewan ko lang kung sino mananalo sa kanila. Kasi si Ondoy talo ni talo ni Kristine eh. Yan mga kaibigan ha, subaybayan yung balita na yan. Hindi biro-biro yan. Kung maghihilahan man yan, ibig sabihin, uh, ngayon, uh, magandang panahon, no? Dito sa Laguna po, uh, Santa Rosa, Laguna, maganda ang uh, medyo maaliwalas. Kaya po, uh, habang uh, ano, maglaba-laba at uh, babantayan po yung balita na yan. Ako magbabalita din dito, pero uh, baka mamaya hindi kayo maniniwala at sino ba naman ako. Pero ang aking balita, totoo. Hindi po ako gumagawa ng mga video na, huwag kayong basta-basta maniwala doon sa mga video na pinapakita yung sobrang lakas ng hangin. Tapos sabihin epekto ni Kristine. Yung mga lumang video po yung mga kaibigan. Huwag kayong basta-basta maniniwala doon kasi at saka may mga ano ngayon, uh, <clears throat> A I na tinatawag na pwedeng uh, gumawa ng video na nakakatakot na baha, naanod yung mga bahay.
Pwede, kayang ano yan sa camera, sa camera na lang yan, eh, kaya na yan i-edit-edit eh. Kaya po, uh, mas maganda pong balita na ganito, nandyan, gaya ng ginagawa ko, uh, mas totoo at uh, hindi naman po ako eksperto, galing po din yan sa PAGASA. Yun po ha, ang bagyo, kayang-kaya po yan paghandaan eh. Huwag ka lang uh, magbiro na sabi nung uh, nainis ako doon sa sabi maghanda ng litson at saka Coca-Cola. Sana hindi ka madaanan ng bagyo. Ay, nambubuli ka pa eh. Hmm, ayun po ang uh, ingatan po natin yung mga social media na mapagsamantala. Eh, gusto lang magkabyos, bahala na kung anong ginagawa. Hindi po ganyan ang pagbablog. Uh, kailangan po, uh, dapat po makapa maniniwala sa atin ang tao. Ay, paano maniniwala kung gagawin mong uh, sinungaling yung, yung video? O, sige, hindi po tayo magtagal mga kaibigan. At uh, ayun, laba-laba. Mga tatlong araw, ramdam na natin yung uh, Leon at ang pagbabalik ni Kristine. Yun po ang ating paghandaan mga kaibigan. Kasi alam ninyo, yung lupa, kunting ulan na lang yan, guguho yan. Yung mga matatarik. Kasi ilang ilang araw ng inulan mula kay Kristine, tapos uh, babalik pa si Kristine, darating si Leon. Ibig sabihin, pag nag-ulan yan sa, sa susunod na linggo, malambot na po yung mga bundok. At lalo po tayong mag-ingat dyan. Medyo lumikas na kung dumating man yung uh, bagyo na yan. Kasi malambot na ang bundok at kunting ulan-ulan na lang yan, guguho yan mga kaibigan. Ha? Ingat po tayo palagi. Manalangin at kumilos para matulungan tayo ng Diyos. Ingat po tayo palagi.